Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera. Kung kayo ay nakakaranas ng kahirapan, ng alat sa pera, ng mabigat na pamumuhay, kung magkaroon man ng pera ay ang bilis din itong mawala at maubos. Kung gusto nyo na maging money magnet, naaakit nyo palagi ang pera sa inyong buhay, meron akong ibabahagi na pampaswerte na makakatulong para maiahon kayo sa kahirapan at palagi na lang makakaakit ng pera. Magkakaroon kayo bigla ng mga unexpected na kaperahan at maaakit ninyo ang kasaganahan, ang prosperity, ang kayamanan at ang swerte pagdating sa pera. Kung kayo ay panatiko at mahihilig sa mga pampaswerte, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi. At kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Napakadali lamang ng pampaswerteng ito. Gagawin ito sa araw ng Huwebes dahil ang Huwebes ay mainam na gumawa ng pampaswerte pagdating sa kaperahan. Mainam na gawin ito at subukan para magkaroon ng pagbabago ang inyong buhay, lalong-lalo na sa aspeto ng pinansyal. Kung kayo ay nahihirapan at halos ubos-ubos ang inyong mga pera at ubos ang mga biyaya sa inyong buhay. Gagawin ito sa umaga ng Huwebes. Mangangailangan lamang tayo dito ng maliit na bote o jar at mangangailangan din tayo dito ng nabalatan na butil na bawang. Ito ang magsisilbing mag-aalis ng mga negative energies, mga negative vibes, mga kamalasan sa inyong buhay. Ito ang mag-a-absorb. At mangangailangan din tayo dito ng cloves. Kung wala pa kayong mga cloves, maaari kayong makabili nito sa mga online store na katulad ng Shopee, Lazada o TikTok. I-search nyo lamang ang cloves. Ang cloves ay nauugnay sa pampaswerte sa mga pera at nag-aakit ng kasaganahan at prosperity at kayamanan. At meron din itong kakayahan na maprotektahan kayo sa mga negative energies or mga negative elements o mga kamalasan sa inyong buhay. Isa din ito sa malakas na mga pampaswerte na herb. At saka ngayon ito lalagyan ng alcohol kahit hindi masyadong puno. At saka ngayon ito tatakpan. Hayaan muna ito ng isang gabi sa inyong cabinet. Hayaan nyo na lang muna doon. At kinabukasan, gamitin ito sa umaga. Magpahid sa inyong wrist ng infinity symbol. Habang nagpapahid kayo sa inyong wrist, sa inyong pulsuan, ay banggitin ang mga affirmation na aking ilalagay sa screen.
Kapag ginagawa mo itong pampaswerteng ito, ay dapat meron kang 100% na paniniwala, maging positibo at alisin ang mga galit at sama ng loob at iwaksi mo muna ang mga negatibo mong naiisip para ang pampaswerte mong ginagawa ay maging epektibo at maging mabisa talaga. Gamitin ito araw-araw. Ang pagpahid sa inyong pulsuan o wrist ng infinity symbol gamit ng pampaswerte na ating ginawa para ang buong araw ninyo ay maging maswerte, makaakit kayo ng kaperahan, makaakit kayo ng kasaganahan, ng prosperity, maging magaan ang inyong pamumuhay, at maproteksyonan kayo sa anumang mga negatibong pangyayari. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte ay magiging gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, pagtatrabaho, at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.